Gaano katindi ang pinsala ng lindol, Val?
Sen, ang bahay na gumuho na nasa sa likuran ko ay isa lamang sa magsasalarawan kung gaano kalakas at mapaminsala ang lindol na tumama dito sa Sarangani Province. Bukod dito sa bahay ng Malapatan ay meron ding mga nasirang mga bahay at istruktura sa bahagi ng bayan ng Alabel at bayan ng Glan. Nagbagsakan ang mga tindang produkto at gamit sa tindahang ito sa Barangay Kawa sa bayan ng Alabel, Sarangani Province sa pagtama ng 6.8 magnitude na lindol Biyernes ng hapon. Sapul sa CCTV ang lakas ng pagyanig, ang pagyugyog sa loob ng tindahan at bahay ni Cherry Manilla. Sa gitna ng masayang beach wedding sa Don Juan sa Glan, Sarangani Province, biglang yumanig ang malakas na lindol kahapon. Sabi ni Bayan Patroller Alsmar Sayago, pansamantalang natigil ang kasal ng kanyang pinsan. Marami ang napaupo sa takot. Pero nang humupa ang pagyanig ng lupa, hindi nagpatinag ang bride at groom sa palitan ng kanilang I do. Kaliwa't kanan din ang napinsalang bahay, sasakyan at istruktura sa probinsya. Sa loob lang ng ilang segundo, pinabagsak ng lindol ang dalawang palapag na bahay na ilang taong pinaghirapang ipundar ng mga magulang ni Muhammad sa pagkokobra sa barangay Sapo Padido sa bayan ng Malapatan.
Ano lang.
Nabagsakan pa at durog ang kanilang bagong sasakyan.
Ah, mahirap ay, mahirap. Kahapon nga nakaiyak ako, sir, kasi alam mo yung kuan, yung pagod ng mga parents natin na nauwi lang sa ganito. Pero alam nila wala nasaktan sa amin. Yan yung iwan natin sa Panginoon na.